Hello, good morning guys. Kumusta kayong lahat? Today is September 12. I hope na nasa mabuti kayong kalagayan. Dito sa amin ngayon, kahapon yung panahon ay napakainit. Ngayong umaga ay medyo presko, kagaya din sa atin. Pakita ko lang sa inyo ang view dito sa amin.
ふわふわ。ほら。ふわふわ。ほら。ふわふわ。
ほら。ふわふわ。ほら。ふわふわ。ほら。ふわふわ。ほら。
ふわふわ。ほら。ふわふわ。
So guys, nakita ko kasi dito sa ano, naglalakad-lakad ako. Ngayon, pinag-anuan ko, pinag-videoan ko. Ganyan po ang mga flowers dito. Yung mga karamihan na bulaklak dito sa Innsbruck, dito sa amin, ganyan po ang mga bulaklak. Siya nga po, saka ito po, tingnan nyo po. So guys, ganyan po ang mga karamihan sa bulaklak dito sa amin. Especially sa summer, makikita ninyo, napakarami ng mga ano, mga ganyan. Yan ang rare na mga bulaklak dito sa amin. Meron din na ano, roses, pero ano, hindi masyadong marami yung nagpa-plant ng roses, pero yung mga ganun talaga halos sa lahat ng mga bahay-bahay, sa may mga terrace nila, merong ganyan na mga ano, mga bulaklak. Napakaganda, di ba guys? Saka mabango. Lalo na yung puti. Napakabango guys.
Ano, yun lang sa akin, sa bahay ko, wala akong tanim kasi nga, bali this year, alam nyo naman na umuwi ako sa Pilipinas ngayon, kaya wala akong time na magtanim sa balcony ko. Kasi halimbawa magtatanim ka ng ganyan, dapat mga April, May, magsimula ka na para at least ma-enjoy mo yung bulaklak nila hanggang ganitong mga time, mga bago mag winter time, ma-enjoy nyo. Meron din akong nakita. Tingnan ninyo guys, ano ka sa inyo, nandoon sa may ano terrace nila. So guys, that's for today's update by me with me. Pasensya na, palagi kong nagkakamali pa rin sa mga wordings. Pero I try my best na ano, na makapag-vlog para ma-update ko kayo kung ano ang mga nangyayari. And yun nga guys. I hope na i-enjoy din ninyo yung mga vlog ko. And yes, ingat lagi. Yan ang importante, mag-ingat lagi guys. And kami naman dito, always pa rin, palaging the same naman yung buhay namin dito. And Yes, that's for tonight, for today. Ng kliyente ko. Nasa fourth floor ako. As you can see, kaya pinag-videoan ko para makita ninyo. Napakaganda. Ngayon is 7:30 in the evening. 7:45 na yata. I'm sorry, 7:45 in the evening. So, kaninang hapon, umaga hanggang hapon ay napakainit. Napakainit. Ngayon, okay na naman. Hindi naman mainit, hindi naman malamig. Okay lang yung simoy ng hangin, guys. So, ganito po yung mga bahay dito sa Innsbruck. Sabi ko sa inyo, ganyan. So, at my back. So guys, that's for today's video. Ingat lagi. Bye!